Tayo ba?
Video, video, video.
Ako, nasa loob po tayo ng simbahan.
I-upload mo ba yan?
Huwag po sana natin gagawin.
Upload ko sa YouTube.
Init, lagkit, wala ka na.
Marami po tayong bisita ngayon, iba't ibang mga lugar ang pinanggalingan. Para po, mula Batanes, meron po tayong bisita ngayon. Hanggang Mulo. Sana po, yung mga mayroong mga dinidig ng Panginoon na kanilang kahilingan, pwede ho pong i-record natin dito sa simbahan. Magbigay alam lang po sa opisina ng ating parokya. At para po sa kaalaman ninyo, ngayong June 19, sa June 19 na po, we're going to celebrate 250 years anniversary ng pagkakuha ng Birhen ng Salambao sa Ilog. No? Meron po tayong